Habang patuloy na lumalakas ang ekonomiya at puwersang militar ng China ay kasabay nito ang paglawak ng kanilang teritoryo at impluwensya. Subalit, ang pagiging agresibo ng China ay nagdudulot ng takot at pagkabahala sa mas maliliit nitong mga kapitbahay sa Asya. Bilang tugon rito ay pinapalakas ng mga bansang ito ang kanilang depensa at bumubuo ng mga alyansa upang protektahan ang kanilang soberanya. Isa sa mga alyansang ito, ang pagitan ng Japan at South Korea, ay itinuturing na malaking hamon ng China. Ang Japan at South Korea ay may mahabang kasaysayan ng hidwaan, lalo na't sinakop ng Japan ang Korea mula nineteen ten hanggang nineteen forty-five. Sa kabila ng matagal na tensyon sa pagitan ng dalawang bansa, ang mga banta mula sa China at North Korea ay nagtulak sa kanila na ayusin ang kanilang hindi pagkakaunawaan. Ngayon, unti-unting bumubuo ang dalawang bansa ng mas malapit na ugnayan na naglalayong mapanatili ang kapayapaan sa kanilang rehiyon. Bilang bahagi ng kanilang alyansa, nagpatupad ang Japan at South Korea ng mga pagsasanay militar sa South China Sea, kung saan kasali rin ang puwersa ng Estados Unidos. Nag-deploy ang mga bansa ng kanilang makabagong warships, kasama ang nuclear-powered aircraft carrier na U S S Theodore Roosevelt. Lumahok din ang iba't ibang fighter jets at submarines mula sa kanilang base militar. Bukod dito, naimbitahan din ang mga bansang tulad ng Pilipinas at Australia bilang pagpapakita ng pagkakaisa sa rehiyon. Hindi lingid sa kaalaman ng China ang mga aktibidad na ito. Ayon sa tagapagsalita ng Chinese Defense Ministry na si Senior Colonel Wu Qian, ang mga military drills na ito ay mapanganib at tila isang hakbang upang gawing kontrabida ang China sa Asya. Pinupuna rin ng China ang Amerika sa pakikialam nito sa rehiyon. Subalit, malinaw na ang lumalakas na alyansa sa pagitan ng Japan at South Korea ay hindi basta-basta maaaring balewalain ng China. Bagamat mas malaki ang budget ng China para sa militar, kung saan umaabot sa three hundred billion dollars noong twenty twenty-two kumpara sa fifty-four billion dollars ng Japan, ay hindi pa rin matatawaran ang teknolohiya at kalidad ng depensa ng Japan at South Korea kumpara sa China. Kamakailan, inanunsyo ni Prime Minister Fumio Kishida ng Japan ang pagtaas ng kanilang military budget na katumbas ng two percent ng kanilang G D P. Gagamitin ito sa pagbili ng karagdagang barko, fighter jets, submarines, at long-range missile defense systems. Bukod dito, mahalaga rin sa ekonomiya ng Japan ang proteksyon ng mga shipping lanes sa South China Sea na apektado ng kontrol ng China. Ang patuloy na pag-angkin ng China sa mga isla at teritoryo ay nagdudulot ng tensyon, hindi lamang sa Japan kundi pati na rin sa iba pang bansa sa rehiyon.
Habang lumalakas ang alyansa ng Japan at South Korea, nagiging malinaw na ang kanilang pagkakaisa ay isa ng pahayag ng pagtutol sa agresyon ng China. Bagamat hindi pa sapat ang kanilang pinagsamang lakas upang tuluyang harapin ang China sa isang digmaan, ang kanilang pagkilos naman ay nagpapakita ng determinasyon at layuning protektahan ang rehiyon. Ayon sa Global Firepower Index, ang Japan ay nasa ikapitong pwesto sa pinakamalalakas na puwersang militar sa mundo ngayong twenty twenty-four. Bagamat higit na mas malaki ang China sa iba't ibang aspeto tulad ng manpower, Air Force, naval forces, at military budget, hindi pa rin matatawaran ang kakayahan ng Japan sa tunay na labanan dahil kilala ang kanilang Navy bilang isa sa pinakamahusay sa buong mundo dahil sa kanilang kasanayan sa naval battle tactics na nagsimula pa noong World War Two. Bagamat mas kaunti ang kanilang mga sasakyang pandagat kumpara sa China, ang kanilang Maya-class destroyer ships naman ay moderno, mabilis, at may mas pinakabagong armas. Upang higit pang palakasin ang kanilang militar, ang Japan ay patuloy na gumagawa at nagbebenta ng sariling mga fighter jets sa ibang bansa upang makalikom ng pondo para sa military upgrades. Ang kanilang Air Force ay hindi rin pahuhuli, gamit ang mga makabagong kagamitan tulad ng F thirty-five fighter jets, surveillance planes, at attack helicopters. Kasalukuyan nilang tinutulungan ang U S sa pagbuo ng bagong henerasyon ng fighter planes na pinagsasama ang teknolohiya ng armas ng U S at ang kakayahan ng mga Japanese manufacturers tulad ng Mitsubishi at Kawasaki. Isang malaking kalamangan ng Japan ay ang kanilang estratehikong pagkakalagay ng military bases sa buong bansa. Dagdag pa rito, merong pitong U S air bases at mahigit fifty thousand Amerikanong tropa na ang matagal nang nakapwesto sa Japan simula pa noong nineteen fifty-seven. Ang kanilang kapasidad na depensahan ang bansa ay lalo pang pinalakas noong twenty twenty-two nang bumili sila ng Tomahawk missiles mula sa U S at air-to-air missiles mula Norway na nagdagdag ng thirty-five percent sa kanilang depensibong kakayahan laban sa anumang atake, partikular mula sa China. Ngunit ano nga ba ang nagtutulak sa Japan na muling palakasin ang kanilang militar? Ang lumalaking banta mula sa China at North Korea ang pangunahing dahilan. Bagamat maingat ang Japan na huwag maulit ang kanilang imahe bilang mananakop noong World War Two, napipilitan pa rin silang maghanda dahil sa patuloy na tensyon sa rehiyon.
Samantala, ang South Korea naman ay panglima sa Global Firepower Index ngayong taon. Malaki ang kanilang lakas militar salamat sa mandatory military service na nagbunga ng mahigit three point eight milyong fighting personnel. Sa kasalukuyan, nasa six hundred thousand ang aktibong sundalo, habang ang reserve personnel ay umaabot sa three point one milyon, kung saan ay mas marami pa kaysa sa pinagsamang aktibo at reserba ng China na nasa two point five milyon. Dahil sa patuloy na banta mula sa North Korea at China, naglaan ang South Korea ng twenty-two point eight billion dollars para sa kanilang militar mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-eight o halos fifty-three billion dollars kada taon. Modernisado rin ang kanilang Air Force na mayroong seven hundred twenty aircrafts na karamihan ay galing sa U S, U K, France at Spain. Bukod dito, nakipag-collaborate sila sa Lockheed Martin upang bumuo ng sariling fighter jets na tinatawag na K F twenty-one na sinasabing pantapat sa Air Force ng China. Sa Naval Forces naman ay nangunguna rin ang South Korea bilang pinakamalaking shipbuilder sa Asia na nagbibigay sa kanila ng kakayahang gumawa ng sariling mga battleships. Ayon sa mga eksperto, ang mga warship na gawa ng South Korea ay mas advanced kumpara sa mga ginagamit ng U S Navy sa kasalukuyan. Bakit? Dahil may access ang South Korea sa pinakabagong teknolohiya, mga bihasang manggagawa at sapat na pondo para makabuo ng makabagong kagamitan sa militar. Ang hukbong dagat naman ng South Korea ay binubuo ng ninety attack ships, mga barkong pang-amphibious warfare, isang helicopter landing ship, fourteen na mine warfare ships, twenty auxiliary ships, at twenty-one submarines. Gayunpaman, dahil sa mabilis nilang produksyon, inaasahang tataas pa ito ng halos fifty percent sa loob ng limang taon. Bukod dito, pinapalakas din ng South Korea ang kanilang satellite reconnaissance at mga missile defense system. Isa sa mga proyekto nila ay ang tinatawag na Three-Axis Kill Chain. Ang unang bahagi nito ay ang pagdetect at pagsira sa anumang banta, gaya ng mga missile ng North Korea, bago pa man ito makalipad. Ang ikalawang bahaging Korean Air and Missile Defense ay nakaantabay kung sakaling pumalpak ang unang hakbang. Sa huli, ang pangatlong bahagi ay isang matinding kontra-opensa gamit ang hypersonic missiles, surface-to-air missiles, at makabagong Air Force na handang umatake kahit sa loob ng teritoryo ng kalaban. Bagamat hindi sapat ang puwersa ng Japan at South Korea para pantayan ang lakas ng China sa isang malaking digmaan, ayon sa mga dalubhasa, tiyak na magdudulot pa rin ito ng matinding pinsala at malaking bilang ng casualties sa panig ng China. Ngunit dahil sa matibay na alyansa ng Japan at South Korea sa Estados Unidos, ay tuluyang nagbabago ang sitwasyon.
Sa kasalukuyan, may one hundred twenty active U S military bases sa Japan at seventy-three naman sa South Korea. Ipinapakita nito na hindi iiwan ng Amerika ang dalawang bansang ito sa oras ng giyera. Kapag nagsama-sama ang tatlong puwersang militar, maaaring mawala ng laban ang China, lalo na't kulang sila sa aktwal na karanasan sa digmaan. Bukod dito, may malaking takot ang China sa posibilidad na mawala ang kanilang supply chain mula sa mga industriyang nakadepende sa South Korea, Japan at Taiwan. Simula twenty twenty-one, limitadong supply na ng microchips mula sa mga higanteng kumpanya gaya ng Samsung at S K Hynix ang napupunta sa China bilang suporta sa mga international sanctions laban sa North Korea. Noong Mayo naman ay naglunsad ang China ng trilateral talks kasama ang Japan at South Korea upang mapababa ang tensyon sa rehiyon. Gayunpaman, marami ang naniniwalang mas lalong lalalim ang alyansa ng South Korea at Japan, kasama ang Amerika, upang labanan ang agresibong paggalaw ng China. Ang iba pang mga bansa tulad ng India at Australia ay nagpapalakas na rin ng kanilang mga puwersa dahil sa banta mula sa China. Sa panig ng Pilipinas, kahit limitado ang ating mga resources, ay nariyan pa rin ang tapang at determinasyon ng bawat Pilipino na ipaglaban ang ating bansa. Sa huli, ang mga tensyon sa Asya ay nagpapaalala sa atin na ang kapayapaan ay kailangang pangalagaan, pero mahalaga rin na laging handa ang mga bansa sa anumang sitwasyon na ito. Sa mga ganitong pagkakataon, ang pagkakaisa ng mga bansa ay susi para sa mas matatag at mas payapang rehiyon. Ikaw, sa tingin mo, sino ang mananaig sa labanan kung magkasama ang Japan, South Korea at Amerika laban sa China? Huwag kalimutang ibahagi ang iyong comment sa comment section down below.